So, hi mga bossing, Boss P J nga po pala ito, P J T V. Ha? Ito pa ang topic natin, Lacson. Tinanong ng mga media about sa mga ganap at mangyayari sa Blue Ribbon at asaan nga ba si Guteza. Mahaba-haba ito. Tara, panoorin natin. Huwag natin patagalin. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe mga bossing. Tara na.
Anything goes. Kung doon mapunta, nag-uusap na rin kami tungkol doon.
Mhm. Pero ano yung nakikita niyong chance? Sa ngayon, wala naman po.
I, I don't think so. That much inassure naman ako ni Senate President.
Mhm. Mhm.
Nakausap niya, I think nakausap niya yung mga kasamahan namin.
Mhm.
<clears throat> Mukhang okay naman.
Mhm. And then, sir, tuloy na tuloy po ba yung panibagong hearing ng Blue Ribbon sa November fourteen?
Hindi ko pa na-coordinate kay Senator Sherwin kasi
Ang tagal pa, November fourteen, sampung araw pa.
siya yung chairman ng Finance Committee.
Aha.
Uh, hingin ko yung Friday kung pwedeng ibakante niya.
Mm-hmm. So, tentative pa po yun, sir.
Kung mabibigyan niya ng puwang, tuloy yung Friday hearing.
Mhm. And then, marami pong curious dun sa sinabi nyo na isa sa mga invited ay very important witness. Gaano po ba ka-importante ang kanya magiging testimonya, sir?
Importante kasi pwedeng ma-wrap up yung lahat ng uh, pwedeng o kailangang malaman uh, patungo pati sa prosecution sa conviction.
Mhm. May mga bago po siyang magiging revelation na hindi pa na-reveal ng mga previous witnesses?
Yeah, naturally and
Uy, feeling ko politician to. Ah, secret ano ha? Naku, sino na naman ang pipigilan ng mga tao ang mga politikong to? Kinakabahan na yung mga yun. <laughs> Sino ito, Senator Ping?
surely.
Mhm. So, may nagsabi na ho siya ng affidavit, sir?
Wala pa. Sa nga, pinapa-finalize ko yung affidavit uh, within the week, no?
Mhm.
Kasi base sa kwento, saka base do sa mga <clears throat> mga dapat uh, ebidensya, mga dokumento, ledger, digital files, lahat ng notes. Kasi sabi ko sa kanya, kung magme-mention lang ng pangalan na walang suportang dokumento, wag na lang
Mhm.
No.
mag-mention
Oh, wag na lang kasi sayang na naman. Hearsay na naman na mangyayari.
kasi baka makasira lang ng, ng tao.
Mhm.
Correct.
So, maski may personal knowledge, kung wala naman siyang supporting documents, wag na lang magbanggit.
Na natuto na rin talaga sila Senator Ping patungkol dun kila Alcantara, di ba? Ito talaga dapat. Ito, itong surprise witness ito, pag ito talaga legit at maraming sinasabing proheba, ay tapos tayo dyan.
Yan ang aming usapan.
Sir, ito ba, mhm. Siya po ba nag-volunteer na lumapit po sa inyo para sabihin mag-testify siya sa Blue Ribbon?
Uh, may conduit actually na nag, nagparating.
Mhm. Ano po ito? Government official? Kontra...
Walang
Ay, di niya pwede sagutin yan.
balita kay Guteza, and that's the reason why, you know, I thought of ang balita kay nagparating.
Mhm. Ano po ito?
Nagkat ah.
Government official? Kontra...
Walang balita kay Guteza, and that's the reason why, You know,
Kinat doon. <laughs> Nagkat. Ah, ito kay Guteza to, update kay Guteza.
I thought of uh, reviewing the C C T V of September twenty-five.
Mhm.
No? It was not my intention to spy on Senator Marcoleta.
Mhm.
No? Ang talagang reason kung bakit pinahanap ko yung C C T V footage, para magkaroon kami ng clue kung sino yung pwedeng kasama niya na pwedeng mapagkilanlan, na pwedeng ipaabot sa kanya yung invitation through that person.
Mhm.
Ah, kasi nga nawawala siya.
Mm-hmm.
And we need him to sue
Iba naman Senator Ping ang nawawala sa tinatago eh. <laughs> Nawawala, tinatago. Ang tinatago, di mo talaga mahanap yan. Depende na lang kung mayroon mag, ano, magsalita.
up yung kanyang ah, mga na-testify na earlier or kung meron siyang mga additional na documents or ebidensya to back up his, uh, his claim, no?
Mhm.
Ah, in his uh, sinumpang salaysay. Naghahanap din kami ng uh, magko-corroborate do sa kanyang mga sinabi. I- In fact, no, ah, si Senate President Sotto was in touch earlier with Senator Bato de la Rosa
Mhm.
Okay.
because sabi ni Senator Bato, uh, meron siyang ipipresenta na magko-corroborate kay Guteza.
Kay Guteza?
And I uh, I just thought na baka si yung, yung si Paul or yung Mark na minention.
Mhm.
But nung kinumusta ko kay uh, Senate President, sabi ko, natatandaan ko may sinasabi si Senator Bato, why don't we pursue that? No?
Mm-hmm.
Kung uh, po pwede niya maipresenta kasabay sa hearing sa Friday. When
Yung mga sinasabing mga tauhan daw ni Romualdez to, kung natatandaan nyo.
he checked, sabi ni Senator Bato, ang balita niya, mukhang nag-join up na kay uh, sabi, no, kay Congressman na uh, Zaldy Co sa Europe.
Guteza. Ah, so baka yun si
Mm, umalis na daw.
And we- we're still validating, ano, kung yun ang sabi eh.
Mhm.
So madali naman yon, we will check with immigration kung meron talagang uh, de- departure,
Ah, pag, pag wala rin talaga yung dalawang yun, alam na. Totoo talaga sinasabi ni Guteza. Eh, nagtatago eh. <laughs>
assuming na uh, they use their, uh, their real names. Ano?
Mhm.
Yeah.
So sino po ba yun yung ihaharap ni Sen?
Mark and Paul, yung sinasabi niya na
Yung Mark and Paul.
Ah, yeah.
kasama niya na nag-deliver.
Hmm.
Ng
Importante yun kasi what we need kay Guteza, yung magko-corroborate whether it's uh, another witness or whatever documentary evidence na mayroon siyang hawak para maipakita niya.
Mhm.
Otherwise, you know, mere allegation by one person, parang maski sa korte, maski sa prosecution level, baka hindi mag-hold water.
Mhm.
True.
Mhm.
No?
So hindi ho kaya mag-stand up yung kay Guteza na
Tama, tama, tama.
Sa ngayon, sa tingin ko, no, be, being uh, an investigator for so long, pag alam kong ganun lang, isang salita lang, sa ng isang tao, mahirap tumayo.
Mhm. Mhm.
So kailangan natin ng uh, magko-corroborate.
Mhm. Sa isang interview, sinabi nga ho ni Senator Rodante Marcoleta na nasa Chile na yung si Mark ba o si Mhm.
I, I, I don't know. Ang pagkaalam ko lang na nag-join daw, sabi ni Senator Bato kay Senate President na sumama na raw kay uh, ex-Congressman Zaldy Co.
Mhm. Pero sir, plano niyo rin po bang patawag yung dalawa?
Kung may information si Senator Marcoleta na nasa Chile, uh, tingnan natin.
Mhm.
Basta anything that can really uh, sustain yung lahat ng mga testimonies uh, so far uh, revealed sa mga hearings na nakaraan, we should go there.
Mhm. So kasama po ba yun sa plano talaga ng Blue Ribbon na ipatawag yung sila Paul and Mark ba?
Yeah, kasama, kasama.
Paul. Mhm, mhm.
Uh, especially Guteza, para makita natin kung meron siyang mga supporting documents.
Mhm.
You know, uh, may mga talks na may pinagtatakpan, merong pinipili,
Mhm.
Mhm.
no? Hindi, hindi ganon, no?
Mhm.
Maski sa pag nag-resume ng hearings, walang magbabago doon sa nauna naming naunang direction ko noon bilang chairman na where the evidence leads us, we'll go there.
Mhm. Mhm. Sir, kinu-question din ni Senator Marcoleta yung ah, aligasyon na pineke ni Guteza yung kanyang ah, ah,
Yung mga standard or specimen signatures ni Attorney Spera, kinumpare doon sa question document.
Mhm.
Meaning, yung kino-question na hindi, sinasabing hindi niya pirma. Eh, hindi nga nag-match eh. Hindi naman kami yung nag-conclude, no, kundi N B I plus yung
At yung mga nakadetain po dito sa Senate, sir.
yung mga hinahawakan na ng ombudsman at saka yung <clears throat> iniimbestiga na undergoing preliminary investigation, kung ano yung kakulangan na pwede ma-contribute pa ng Blue Ribbon Committee sa mga hearings,
Mhm.
Mhm.
pwede pa rin namin i-pursue. Pero kung uh, repetitive na at naipadala na, kasi I remember, no, when I gave uh, flash drives, no, kay Secretary Vince Dizon, ito yung pinanggalingan nito, yung dalawa kong privilege speeches.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh, binigyan ko yung acting ombudsman at that time, si uh, acting ombudsman Vargas. Binigyan ko si uh, dating I C I advisor Mayor Magalong. Binigyan ko si Secretary Vince Dizon. No, sabi ko, kompleto na yan. Uh, actually, pwede na ako mag-file ng kaso based on the evidence contained in those two privilege speeches. Kasi kompleto naman talaga yun eh.
Mhm.
Uh, videos, documents, yung mga falsified documents, yung pagkasingil, nagbayad, lahat nando naman na. So, <clears throat> uh, I'd like to think na nakatulong yon.
Mhm.
Kaya nakapag, uh, na, naka-ready na sila mag-conduct uh, ng preliminary investigation. Katunayan, Bulacan saka, saka Oriental Mindoro nga yung inuna nila, di ba?
Basis.
So, but we're not stopping at uh, Bulacan and Oriental Mindoro. Kasi pasok ng pasok lahat yung mga information. Kayo mismo sa media, di ba?
Mhm.
Ang dami nyo na nakakalap na ebidensya because people uh, have become uh, conscious at saka talaga naging di natin para talaga masustain yung effort ng uh, government to really get to the bottom of all these issues, all these anomalies, at sa, para mapanagot talaga yung dapat managot.
Yun, dapat, dapat.
Otherwise, kailan naman ulit ito? After five years? After ten years?
So walang katapusan. It has become a vicious cycle.
Mhm.
So, yun, we're there right now and we intend to continue.
Mhm. So yung iba na nakapag-testify, kung repetitive lang din, hindi na po paharapin?
Yeah, pwedeng hindi na paharapin.
Mhm.
Uh,